Hola mga friendship, alam mo ba na hindi lang ang Pag-ibig Financing ang nag-o-offer ng mababang interest rate? Yes, alam niyo naman, kapag mababa ang interest rate, ibig sabihin mababa lang ang magiging monthly. Meron ding NHMFC o National Home Mortgage Finance Corporation. They can offer for as low as 3% sa kanilang mga properties and up to 6 million ang pwede mong i-loan. Katulad ng Pag-ibig, ito ay up to 30 years din ang term, kaya stretch talaga ang inyong magiging monthly. Ang maganda dito mga friendship is hindi sila mahigpit sa requirements and unlike sa Pag-ibig, hindi ito kailangan ng membership. Ang tanong, lahat ba ng pabahay or mga developer ay nag-o-offer ng NHMFC? Actually, hindi, friends. Meron lang pili-pili kasi meron silang certain requirements na kailangang mag-comply ang mga developer. Ang maganda niyan, ang NHMFC ay meron sa Cavite at Batangas. So ano pang inaantay niyo mga friendship? Let us know kung gusto niyo mag-take advantage ng property ng NHMFC para doon sa may mga kakayahang magbayad pero hindi member ng Pag-ibig. Or kung sakaling nakapag-loan ka na sa bank or sa Pag-ibig at na-reach mo na yung maximum mo, pero gusto mo pa rin mag-invest, i-message mo na kami para masendan namin kayo ng details. Bye!